Alam nyo guys, sa totoo lang yan si Quiboloy, first time niya siguro sa mula nang nakilala ko siya, that was um that was nineteen ninety, no? Never yan si Quiboloy naligo na mag-isa. Meron talagang nagliligo sa kanya at nag nagpe-prepare ng kanyang mga gamit na isusuot after. Nag, nagpupuna sa kanya, parang bata, parang baby. First time niyang maligo. Tapos yung mga pastoral, like like myself, no? Uh, pag pag ano, pag maliligo na yan, kailangan tama yung temperature ng tubig. Hindi mainit, hindi malamig kasi yung buhok niya makakalbo siya. Ano kasi yan eh, implant yung buhok niya. Kaya kailangan tama lang yung ano, tama lang yung temperature na pangligo niya. Tsaka yung pagligo niya dati, um, absolute water o by gallons yung yung pinapasan ko para panligo niya. Pero nag-improve na daw yan, naging Wilkins na daw nung nawala ako.
Yun, si Arlene Stone, dating manggagawa ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya nga pala, kaharian ang tawag nila sa sikta ni Pastor Apollo Quiboloy dahil literal na namumuhay siyang parang hari. Ah, ilang beses siya na meron daw umano ah, mga propesiya, kahit na yung pagiging presidente, eh, hulaan pa niya, kahit pa yung lindol, pinatigil niya, pero isa lang hindi nahulaan niya na ang malaharing pamumuhay ni Pastor Apollo Quiboloy ay mananahan ngayon sa kulungan. Inilabas ni Arlene Stone, dating manggagawa ni Pastor Apollo Quiboloy, noong sinabi sa kanya na babalik, ano, mag-glorify na si Pastor Quiboloy, inaabangan umano nila yon.
Alam mo, nung, nung time na yun, yung service namin, yung millennial service na tawag, sa Tamayong yun ginanap. Oh, sabi may mangyayari, mag-glorify na daw si Quiboloy. Talagang inabangan ko yun, guys. Inabangan ko talaga yun. Alam mo kung anong nangyari? Oh my God. We were, you know, we were singing. Revival, revival. Umiiyak ako noon, umiiyak kasi feel ko nga yung ano, yung, yung spirit ni God. Oh, inintroduce na nila si Quiboloy. Kasi ano daw, um, he is the, meron siyang ibang title noon. Um, uh, hindi siya appointed son of God noong time na yun. Meron siyang
Ah, so di pa naganap ang pagiging appointed son ah, ni Quiboloy pala sa panahong yaon.
ibang title, hindi, hindi nakalimutan ko lang, hindi ko ma, ma, maalala. Pero nung in, inintroduce si Quiboloy, guys, meron silang pausok-usok, yun yung ano, tricks nila. Meron silang pausok-usok doon sa, sa stage. Tapos, si Quiboloy, nasa helicopter bumaba. Kasi yung concept doon, yung ama sa langit ay bababa at talaga daw, ano, i-glorify daw si Pastor, si Quiboloy. Oh my God! Yun talaga ang dahilan bakit ako lumabas. Kasi sabi ko, you know, Panluloko na to, nakakaloko na to talaga. Kasi yung bahay ni Torreon, uh, sa ano, sa um, something hills diyan sa Davao, si Quiboloy nagbayad niyan. Hmm. Kasi apat yung asawa ni Torreon eh. Oh, apat yung asawa ni Torreon, lima ang anak. Hmm. Kasi kaya nga siguro nagpa-Muslim yan. Wala namang ano, wala namang masama diyan. Pero dapat siguro, pero sana naman maging ano naman tayo, magkaroon naman tayo ng ng konting decency, konting credibility diyan, lalong-lalo na lawyer ka. O siguro, wala na siyang pakialam kung ma-disbar man siya o hindi kasi ano na yan eh, meron ng malaking binigay si Pacquiao eh, binayaran na yung buong bahay niya. Siguro may nakahanda na yan ng mga mga educational plan na bayad na ni Pacquiao sa kanyang mga anak. O, mga anak niya na iba-iba yung, yung nanay. O, o siguro, ano, na-secure na siya kaya kahit ano ang ano, kahit ano ang sabihin niya, um, okay lang, wala siyang pangangamba na mawalan siya ng ano ng career kasi secure na yung future niya.
Ah, tama yung sinabi ni ah, Mayor na utang na loob. Ako, ang Kingdom, malaki din ang utang na loob kay Mayor. Kasi habang lumalaki tayo, na, nagkaroon tayo ng marami ding problema. Unang-una, itong property na to, which is thirty hectares, sa panahon ni Erap, this is supposed to be sequestered by the government for the airport. Itong buo, buo, buo. Sabi ni Mayor, wag.
Ngayon, uh, isinapubliko niya na uh, sa panahon ni uh, Erap, oh, uh, yung mga lupa na yan, yung area na yan, pero tinutulungan siya ni sa vice president niyang si Pacquiao, ah, si uh, Duterte.
O, di napigilan yung presidente at nanatili ang Kingdom. Nandito ngayon. Yung pangalawa, yung Prayer Mountain, nagkaroon din tayo ng problema doon about conversion. Uh,
So grabing gamitan. Inamin din ni Quiboloy na yung compound doon sa Davao, sa Buhangin, Katipipan, ay gagawin sanang airport. Kasama yon sa International Airport nung panahon ni Erap. Pero dahil si Digong ang mayor noon sa Davao, nilakad ni Digong upang ito ay hindi makuha ng airport. Kaya ang airport ngayon sa Davao ay hindi gaanong um, yung spacious, no? Kasi yung yung compound ni Quiboloy, dapat sana part noon ay pag-aari ng airport. So, yun ang ano, inamin din ni, ni Quiboloy. So ngayon, yung Tamayong, um, kasi noon pa, meron na akong suspetsa na yung Tamayong ay hindi dapat lalagyan ng mga ng mga buildings. Kasi pang ano yun eh, farm. It's a farmland. At sa aking pagkakaunawa, merong ibang um, regulation na nararapat doon. Pero pinag, pinatayuan namin ng mga buildings. No, ang daming buildings. So ngayon, inamin din ni Quiboloy na sana makukulong siya ng six years dahil violation yon. Pero nawala yung violation niya, it's because of Digong. Now listen to it sa kanyang bibig mismo lumabas.
dinimanda ako ng, ano, ng uh, illegal conversion of land. Hindi ko naman alam ang batas na yun.
Mabibilanggo ako ng six years kung convicted. Si Mayor din ang lumakad noon. Nagtiis siyang lumakad. At uh, pinuntahan ang lahat ng mga dapat puntahan. And I was on the brink of being, ano,
Grabe ha. Oh, siya mismo isinapubliko niya yan. No? Grabe ang koneksyon talaga ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya nga uh, inilipat yung mga kaso niya at hiniling ng kaniyang mga abogado na i-hospital arrest siya sa Davao o kaya house arrest siya sa Davao, pero di yan pinapayagan sa korte.
to jail. And Mayor was there. I was in Hawaii that time. Sabi, ako very concerned na ako sa property doon. Kasi amin naman yun eh. Ang, ang minana ko sa tatay ko, and then ginawa ko Prayer Mountain. Nag, nagtayo ako ng mga bahay doon para sa workers. E kalaban pa ng gobyerno, hindi ko alam. Illegal conversion daw of uh, farming land. Hindi ko alam yun. Basta sa akin, matino yung aking intensyon, hindi ko alam. So si Mayor ang nagtulong sa akin. I was in Hawaii that time kasi nag-ministry uh, ako. Tinawagan niya ako, sabi niya, "Pastor, ikaw ang bahala kay Jesus Christ. Ako ang bahala kay Judas dito." So, yun ang tulong niya. And also, on many, on many occasions sa Glory
Oh, so sino kaya ang Judas?
Mountain, nagkaroon din ako ng issue doon sa mga N P A, sa mga katutubo na niloko ng mga N P A. Eh, Mayor, without telling me, pumunta siya doon sa mga concern ng mga katutubo. At uh, inapis niya sila na hindi ganyan si Pastor. Hindi ganun ang intensyon natin. Hanggang nagkasundo na kami ngayon.
Oh, yun. Uh, si si dating Pangulong Rodrigo Duterte na bispre niya ang kumikilos, nilalakad yung mga problema ni Pastor Apollo Quiboloy.
Ngayon
So again, inamin, yung S M N I daw ay sounding board nila. So that means doon sila nagpapalaganap ng mga misinformation at disinformation sa station nila.
Sandali, sandali. Kaya, tingnan natin.
natin. Hanggang nagkasundo na kami ngayon.
So guys, ito yung totoong nangyari. Yan ang version ni Quiboloy, no? Na nung panahon na nilu-, nilusob sila ng N P A doon sa Tamayong, si Digong daw ang, ang kumausap sa mga lumad at saka sa N P A. Ang totoo pong nangyari, si Digong ay nagpo-provide ng mga armies na, um, galing from Philippines government. Yung mga workers ni Quiboloy ay train po ng ating military sa government na gawin silang parang military, babae o lalaki.
So ganun po ang nangyari doon. At nung nilusob po sila ng N P A um, few years ago, uh, si itong si Quiboloy ay grabeng takbo at uh, tumawag doon kay Digong upang magpa-rescue. So pinadalhan sila ni Digong ng mga um, ng ng battalions of military para uh, lumaban doon sa sa N P A. So yun po ang nangyari.
May peace na kami. Kaya ginawa pa nga akong dato pamulingan ng mga katutubo nating kapatid. Ano? At marami pang bagay ang nangyari na si Mayor bilang mayor dito, hindi lang kaibigan ng kingdom, kundi talagang tagapagtanggol. In this time, na ako'y nagkaroon ng mga problemang ganito at merong mga through the grapevine, merong mga bulong-bulungan na gustong agawin ng property ito, naging concern ng ating mayor na hindi man ako humingi ng tulong sa kanya, pero siya talaga ang nagsabi, "Pastor, uh, tulungan kita. Gawin mo ko ng
Okay, so pinagmamalaki talaga niya, no? Uh, kinikilos ni uh, Tatay Digong ninyo yung mga problema niya. Uh, so ma- daming mga nagsabi dito na ibubuto daw nila. Uh, may mga nag-comment dito, ibubuto daw nila si Pastor Apollo Quiboloy sa pagkasenador. O, sige, magsimula tayo ngayon dahil ika-limang bisis na natin, boses ng masa. Tingnan natin sa una, pangalawa, pangatlo na tanong kung ibubuto ba ninyo, nangunguna pa rin ang no. So ngayon, tingnan natin. Ah, may katanungan tayo. Ibubuto ba ninyo pagka-senador si Pastor Apollo Quiboloy? Yes or no? So, sa pagkakataong ito, nangunguna pa rin ang no. Okay, tingnan natin. Panglima na ito na boses ng masa natin, ha?
administrator sa mga legal properties ng kingdom, buong kingdom sa buong Pilipinas. Kaya kayo, kung nag-ambisyon kayo, sabi ni Mayor, kahit dahon pag humawak kayo dyan, kailangan magpermisyon kayo sa kanya. Kahit isang bakal hawakan ninyo dyan sa gate, magkakasala kayo. Kaharap ninyo si Mayor. So thank you, Mayor, for that.
Yon. Grabe ang koneksyon ni Pastor Apollo Quiboloy talaga, no? Ah, lalo na na ang epicenter niya, Davao talaga. Kaya yon ang dahilan kung bakit hinihiling ng kaniyang mga abogado na i-house arrest siya o kaya hospital arrest doon sa Davao.
Yung pangalawang question mo, ang K O J C group ngayon nasa streets, ano, Liwasang Bonifacio. Alam naman ninyo, mga kapatid, ang uh, bugbog na bugbog na ako sa mga akusasyon na sinasakyan ngayon ng mga tao dito. Yung uh, halos every week, talagang every week may, may hearing Kongreso, Senado, Kongreso, pinagsabay ang lahat ng ito. At uh, Masyado
So itong uh, programang ito, uh, sinabi niya noong ongoing pa ang hearing sa Senado at Kongreso, no? Pinagsabay. Di pa siya nagtatago dito, wala pang warrant of arrest na inalabas. Pero ngayong Oktubre twenty-three, yon ang pa- re-resume na ang uh, Senado para ipatawag si Pastor Apollo Quiboloy. No, abangan natin yan. Live tayo niyan, ha? Okay, tuloy.
na akong bugbog sa mga ganito, kaya hindi na tayo makahinga. Kinuha pa nila yung S M N I na ating sounding board. At sinabi ko, pag kinuha ninyo yung aming on the air na S M N I, maririnig niyo ako sa kalsada to air our grievances. So, eto na ngayon.
Oh, so, uh, yon ang sabi ni Pastor Apollo uh, Quiboloy, mga kapatid. Oh, uh, magising na tayo sa katotohanan. Huwag nating hayaang makaupo. Oh, sabi ni uh, si Pania, makaupo ang mga taong uh, mapang-abuso sa bayan. So si Luz Bibinda uh, Carolio, uh, big yes, one hundred uh, percent ibubuto daw niya umano. Si uh, Jackie Mapiesa Vlog, ang dami talagang mga uh, bulaan. So, yon ang pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy.
Inusig, ginipit, at pinahirapan ang kingdom, ako at ang
<laughs> Oh my gosh! Inamin din niya na ang expectation talaga niya na para suportahan itong mga politicians natin ay pagtakpan siya. Tulungan siya at pagtakpan ang lahat ng kanyang mga kriminal na mga activities. Inamin din niya, guys. Di ba narinig niyo?
So ang narinig ninyo ang komentaryo ni Arlene Stone.
O ano ko lang to, guni-guni ko lang to. Interpretasyon na to.
So sa programang ito, uh, sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy noong ongoing pa ang hearing sa Kamara at sa Senado. So ang di talaga na hulaan ni Pastor Quiboloy na maninirahan siya sa kulungan ngayon dahil sa una pa lamang na inilabas niya na pahayag, hindi ako magpapahuling buhay. Hindi ako susuko. Well, uh, kahit nasa kulungan at patong-patong yung mga kaso ni Pastor Apollo Quiboloy at nauna nang inilabas sa kampo niya na ang sa Estados Unidos ay nabasura na, di totoo yon, no? Yung co-accused niya ay uh, umaamin sa kasalanan dahil uh, nakipagsundo, no, para bababa. Pero naiipit tuloy ang kaniyang amo na si Pastor Apollo Quiboloy. Although patong-patong mga kaso sa prinsipyo ng hustisya natin, mananatili pa rin si Pastor Apollo Quiboloy na inosente. Dami naman siyang mga abogado, no? Uh, mananatili siyang inosente hanggang mapapatunayan na siya ay may sala beyond reasonable doubt. Pero, uh, na natin, target na naman niya na makaupo sa Senado. Kaya may katanungan tayo dyan, ibubuto nyo ba si Pastor Apollo Quiboloy? eighty-one percent nangunguna, no. So, sa pagkakataong ito, pasok na tayo sa uh, punto por punto mga kapatid, dahil si Kaburnok ang magtalakay ngayon, no, sa punto por punto. Okay. Pasok na muna tayo uh, punto por punto sa pagkakataong ito. Sandali muna. Oh. Di pa ako na-accept nila sa punto por punto. Mm-hmm. Sandali. Message muna tayo. Habang naghintay tayo, eh, pagpatuloy muna natin itong pahayag ni Quiboloy.
Inamin niya. O ngayon, kasi yung ating administration ay hindi siya pinapanigan. Wala namang pinapanigan yung administration natin. Wala nang pakialam. Nagta-travel pa rin yung ating presidente kahit nagkakagulo na sa Pilipinas. Parang ano, parang nasa lalalan pa rin. No? So, pero ang biniblame ni ano, biniblame ni ni Mang Kanor ay yung ating administration kung ano man ang pinagdadaanan niya ngayon. Parang kasalanan ng ating administration kasi hindi siya pinag-cover, hindi siya pinagtakpan sa kanyang mga pinagagawa, sa kanya, sa mga investigation. Ang gusto kasi ni Mang Kanor na huwag papasukin sa Pilipinas ang mga Americans investigator, yung F B I, yung sinasabi niyang C I A daw, no? Um, hindi daw pa, dapat papasukin sa Pilipinas para siya ay um, manmanan o siya ay kukunin kapag ka yung extradition ay maipasa na. So ngayon, dahil um, siguro nalaman niya na andoon nga pinag, pinagmasdan siya, no? Kaya biniblame niya ito sa ating government.
O parang yung government natin ang may kasalanan kung bakit siya may mga kasong rape, may mga kasong human trafficking, may mga kasong fraud. Parang kasalanan ng iba. Quiboloy will blame anybody else but himself. Yan ang kanyang personality.
Ang S M N I. Nang dahil sa kanilang, ewan ko kung ano ang kanilang dahilan, bakit sila nagsiselos kay Tatay Digong na natural naman kay Tatay Digong ang gawin niya yung six years na natuwa ang Pilipino. Kaya
Gusto niyang palabasin na dahil nagsiselos daw ang ibang mga politiko kay Digong, kaya siya ginaganito. Dahil magkaibigan sila ni Digong. I cannot, I cannot comprehend my mind talaga. I, it's, <laughs> it's
Pero ang realidad, meron talagang mga kaso si uh, Pastor Apollo Quiboloy, hindi lang sa ibang bansa, kundi pati na dito sa Pilipinas. Sa panahon lang ni uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte nang nakaupo ito, ang kaniyang kaso, mga kaso ay nabasura, no? Na-dismiss sa Fiscal's Office sa uh, Davao. Kaya, ano nangyari? Uh, ito ay idinulog sa idinulog ito sa D O J.
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mister Curious Catholic. Muli po, this is Mister Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Ah, follow and subscribe. Mister Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, uh, Mister Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mister Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light.
I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.